Naman, Sarah. Let's go, Sarah. Pama na, Nicole. Yan.
Hello, Will!
Ay, Sarah Bate, yun ang camera mo. Go!
Binabati ko nga pala yung mga kamag-anak ko dyan sa Bulacan. Binabati ko rin yung mga kaklase ko dyan sa Bulacan State University! Bachelor of Arts, major in Broadcasting, Bob Wandy! Nandito na ako sa Wowowin. Maraming salamat po.
Okay, tiga saan ka ba?
Bocaue, Bulacan, Will!
Anong year?
First year college, Will. Second sem na namin ngayon. Bale, ang pasukan namin ng second year ay sa August.
August na.
Yes po.
Ano ba trabaho ng tatay mo?
Ang tatay ko po ay isang pahinante kargador sa rice mill sa Intercity sa Bulacan.
No, ba't yung tatay mo?
Hi, Tay. Alam, hindi ka man nakasama ngayon. Alam ko kasi may trabaho ka. Na-appreciate ko naman yun na. Alam ko naman na kahit wala yung presence mo dito, sinusuportahan mo pa rin ako. Mag-ingat ka palagi. I love you, Tay.
Alright. Sino kasama?
Pinapakilala ko po ang kaisa-isang nagluwal sa akin ng nanay ko, si Nanay SP!
Hi, Will. Magandang hapon, Will.
Ano na po, Nanay SB? Nay, ano gusto niyo sabihin sa anak niyo?
Anak, sana ipagpatuloy mo ang iyong magandang record sa pamilya natin at saka sa eskwelahan. At sana pagbutihin mo mabuti ang iyong pag-aaral dahil yan ang magdadala sa iyo hanggang sa iyong pagtanda. Ay, mahal na mahal ka namin ng iyong ama at ng iyong mga kapatid, anak.
Salamat, Nay, sa pagsuporta sa akin sa lahat ng auditions. Sorry kasi nung nag-audition ako dito, hindi ako nagpaalam kasi nung sinabi ko sa'yo na mag-audition ako, hindi ka pumayag. Maraming salamat sa suporta niyo, sa pagtsatsaga niyo sa akin kahit na ang tigas-tigas ng ulo ko. Maraming salamat sa pagmamahal niyo. Maraming salamat sa sakripisyo. Mahal na mahal ko din kayo ni tatay.
Okay. Bakit ayaw niyo pumayag na mag-audition siya dito?
Eh, paano ko kasi, Will, ang ano ko po, gastos po yung pamasahe, pabalik-balik. Eh, araw-araw po siyang namamasahe sa eskwelahan po.
Tama-tama nanay mo. Kasi nga, ititipidin mo yung pera. Pero nung nagkataon naman, nakuha ka, di ba?
Opo.